Kinausap ako ng Birheng Maria. Bumaba siya sa langit at ang sabi niya, meron akong mensahe para sa lahat. Yan ang sabi ng noon ay isang batang lalaki na si Judiel Nieva. Ngayon, binabasa ko ng paulit-ulit ng kwento na to, no, habang nire-research ko to. At masasabi ko, no, sa, sa dinami-dami ng mga Marian apparitions na napag-usapan natin, I think this is one of the stories na sobrang interesting. Kasi this is basically what happened. Dahil kay Judiel Nieva, nabalot ng napakaraming mga kababalaghan or milagro, depende sa point of view nyo, ang Agoo, La Union. Isa na dyan yung pagluha umano ng Birheng Maria, ng, yung imahe ni, ng Birheng Maria ng dugo. Ito yun. And I'm sure marami sa inyo nakakita na nito sa T V or sa TikTok, sa mga documentaries. Pero hindi lang yan ha. Meron pang isang bagay na gusto kong ikwento sa inyo. Sa sobrang interesado ng mga tao dito sa mga milagro na tinatawag, at one point meron pa daw milyong tao na dumagsa dyan kay Judiel. Aalamin natin mamaya yan. Isa sa mga miracles na gusto kong ikwento sa inyo, ito talagang sobrang interesado ko kung ano nangyari sa araw na to kasi wala namang video to. Wala tayong mapapatunay kung ano talaga yung nangyari dito bukod dun sa mga witness na naka-experience. Pero merong tinatawag na Miracle of the Dancing Sun. Dancing Sun, literal, sumasayaw daw yung araw. Hindi lang to bastang kwento ha. Kasi maraming magpapatunay na nangyari tong mga bagay na to. At yan ako napapaisip eh. Isa sa mga patunay na yan ay ang journalist na si Grace Tan na galing Manila Bulletin. Manila Bulletin ha. Nasaksihan daw nila na sumasayaw ng pataas tsaka pababa yung araw, umiikot-ikot pa daw at lumalaki ng lumalaki. Hindi ko ma-imagine kung ano yung nangyayari doon. Pero hindi lang doon nagtatapos, no? Kasi napakaraming mga kulay daw nitong araw na to, kagaya na lang nung may pula, nagiging dilaw, nagiging berde, at nagiging asul habang sumasayaw. Ang weird kung iisipin mo. Pero marami pang mga nangyari doon sa Agoo. Ang haba, ang haba ng mga pangyayari dyan. Pero ito yung common denominator. Kasi lahat ng mga pangyayaring yan, pag sinilip mo, magmumula sila sa batang si Judiel. Ang tanong ngayon, ano kaya yung mga sinabi ng Birheng Maria At bakit siya yung pinagpapakitaan niya? Bago po natin ipagpatuloy yung video natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Gusto ko lang din po magpasalamat sa mga nag-follow sa akin sa Instagram, sa mga nagme-message po. Thank you! Sa mga hindi pa po naka-follow sa akin doon, punta na kayo. Uh, nakikipagkwentuhan po ako at nagbabasa po ako ng mga recommendations nyo ng mga stories. Masaya rin po ako kapag tinatag nyo ako sa mga stories nyo habang nanonood kayo ng YouTube videos natin. Anyway, tuloy tayo sa kwento. At para maintindihan natin to ng lubos, ipapakilala ko ngayon sa inyo si Judiel. Ito yung mga larawan ni Judiel. October twenty-nine, nineteen seventy-six, isinilang si Judiel sa mga magulang na sila Pedro at Julia Nieva. May role din sila sa kwentong to ha. Ang sabi, noon daw ay nagtitinda sila sa palengke at uh, nung bata pa lang daw si Judiel, eh sinasabi nila noon na nakikita nila na may mga kakaibang kapangyarihan to si Judiel. At dahil na rin sa mga kwento-kwento na yan, at dahil sa mga kapangyarihan na yan, naging local healer siya, manggagamot, nakakapaggamot daw siya. Di ko na alam kung ano yung mga na- napagaling niya, pero yon yung kwento ng mga magulang niya. Ayon sa kanya ha, kay Judiel mismo, nineteen eighty-seven, nag-umpisang magpakita sa kanya ang Birheng Maria. At that time, ten years old pa lang siya. At dahil bata pa siya, no, ang ginagawa niya raw, actually marami mga patunay dito, sinusulat niya sa notebook niya yung mga sinasabi ni Birheng Maria. Ang haba, nakita ko yung log. Sa susunod na parte ng ating video, ikukwento ko sa inyo ang unang pagkikita ni Judiel at ng Birheng Maria. First apparition, March thirty-one, nineteen eighty-nine. Ito yung sabi ni Judiel, no? Nung araw ng daw na to, bigla daw siya nakakita ng isang nakakabulag na liwanag. Malakas. Nag- nung lumiwanag daw yung ilaw na yan mula sa kalangitan, sumunod daw dito yung unti-unting pagtunog ng mga trumpeta. Nung narinig niya raw yung mga trumpeta, sumunod daw nakita niya yung mga anghel. Pinapatugtog itong mga trumpeta na to. Kumakanta raw sila ng Alleluia at Salve Regina. Play natin ng konti para alam niyo yung kantang yan.
Pagkatapos lumabas ng mga kalang, ng kalangitan, ng uh, tunog, ng trompeta, ng ilaw, ng mga anghel, sumunod na raw yung Holy Family. Ayon sa kanya, no, nakita niya unang lumabas si Saint Joseph, may hawak daw na staff. At sa tabi niya, nakita niya na nakaupo si Maria. Si Maria habang nakaupo, eh kalong-kalong niya si Jesus, ang bata na si Jesus, baby Jesus. Nakaupo siya sa isang bato at si Jesus habang kalong niya, nasa lap niya. Anyway, dito mag-uumpisa na kausapin siya ni Maria. Pero hindi dito magtatapos ang lahat. Pinangakuan siya ni Maria na palagi siyang bibisitahin at kakausapin kada weekends. May mga nagsasabi na every Saturday daw to. Hanggang sa isang araw, sinabihan siya ni Maria, Judiel, pumunta ka sa isang burol sa Agoo. Dalhin mo dito yung mga kaibigan mo. Dito mangyayari ang napakarami ng mga tinatawag nilang public apparitions sa Agoo Hill. Ihihinto ko lang saglit ha. Kasi kayo nang bahalang humusga dito eh. Of course, magkakaroon ng dalawang side ang kwento na to. Ang side ng mga taong naniniwala sina- sinasabi ni Judiel at ang mga tao na nagda-doubt sa mga pangyayari dito. Marami kasing mga taong involved at mapapaisip ka kung nakita ba talaga nila or mass hysteria to. Kayo na ang bahalang humusga dyan. Pero bago yan, meron pa akong isang tanong. Nung nakikita ni Judiel ang Birheng Maria, ano kaya yung itsura niya? Ito yung pag-uusapan natin. Judiel's Description of Mary. Medyo kakaiba ito ng bahagya sa mga uh, depiction ng ibang tao kumpara dito sa kumpara sa ibang mga aparisyon, no? Ang sabi niya, ito parehas lang, nakasuot ng isang mahaba at puting tunic. Okay, yan din yun usually eh, di ba? White or minsan blue. Pero this time around, merong six-pointed star sa noo. Ala, hindi ko po alam kung, at hindi ako, hindi ko sasabihin sa inyo kung ano ibig sabihin ng six-pointed star na yon. Siguro sa mga relihiyoso na nanonood sa atin, kayo na lang magsabi sa akin. Pero pag sinesearch mo sa Google, dahil hindi rin naman kasi sinabi ni Judiel kung ano ibig sabihin nun or na-explain ni Maria, ang lumalabas sa Google po ay yung Star of David na tinatawag, which I am sure marami sa inyo ang nakakita na before. Babalik po tayo kay Maria. Sabi, meron daw siyang sailor knot na tinatawag na merong tassel at gintong chain ball na nakahang doon sa dibdib ni Maria. Bukod kay Maria, nakita niya rin yung ibang mga kilalang anghel. Kasama niya to, no? Sila Michael, Gabriel, Uriel, Raphael, Setiel, Barakiel, at yung kapangalan niya na si Judiel. Magsa-side note lang tayo. Speaking of Judiel, dahil dito kasi base yung pangalan niya, di ba? Ang ibig sabihin pala nito ay one who glorifies God.
At isinabuhay niya to. Ngayong na-visualize na natin yung imaheng nakikita niya, kung sino ba to, ano ang suot ni Maria, eh parang na-experience na rin natin kung ano man yung sinasabi niya na experience niya dyan, no? Sa mga pagdalaw ni Maria na yan, mag-uumpisa yung mga agoo apparitions na tinatawag. Ito yung mga nabasa ko. Sabi nila, mahigit fifty, no? Yung mga aparisyon na nabanggit dyan sa Agoo mula March thirty-one, nineteen eighty-nine hanggang September eight, nineteen ninety-three. So, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, four years. At four years na yan, I think every Saturday nagkikita-kita sila kasi doon nag-, doon nagpapakita si Maria kay, kay Judiel. Ngayon, every Saturday na yan, ang nakita ko po, no, eh, ibinibigay ni Judiel yung mga mensahe ni Maria doon sa, sa mga followers niya or doon sa mga deboto. Meron pa silang sinatawag na yung mga secrets to heaven, ayan, paano ka makakapunta sa langit, nandyan yung mga pagrorosaryo, palaging pag-attend ng misa, yung mga ganong bagay ba. Yun yung paulit-ulit na sinasabi niya, no? Every week, ha, halos ganun lang din yung sinasabi ni Maria dito kay, kay Judiel. Eto na nga. At first, maraming hindi naniniwala sa kanya. Sino ba naman? Siyempre ha, aminin na natin, no? Kung may mga ganyan nagpagsasabi sa atin ngayon, but isipin mo, hala, baliw ba to? Yun yung iisipin natin eh. And importante na ini-establish ko sa inyo na may mga ganyang komentaryo kasi hati talaga sa dalawa ang kwentong to. Depende kung ano yung P O V mo. Kung maka, kung naniniwala ka ba or kung hindi ka naniniwala. Simula nung napag-uusapan ng napag-uusapan, yung mga tao naku-curious na naku-curious. So every week, dumadami ng dumadami yung mga uma-attend dyan sa mga pagbisita ni Maria. However, yung mga regular na mga mensahe lang at first, napuno ng mga kababalaghan. Actually ha, itong next part na to ha, if, especially if naniniwala kayo, warning lang din, baka kasi hindi nyo kayang panoorin. Pero dito mag-uumpisa yung pag-iyak ng dugo ni Maria. Virgin Mary sheds tears of blood. December thirteen, nineteen ninety-two, marami ang Nagsasabi na nasaksihan nilang lumuha umano ng dugo ang estatwa ng Birheng Maria matapos itong dalhin sa kapilya. Tinatry ko pong alamin no kung bakit lumuluha ang Birheng Maria. Sadly, hindi ko po mahanap yung detalye na to. Curious ako, bakit ba siya umiiyak? Sa mga comments nakikita ko, umiiyak si Maria dahil sa mga kasalanan ng mundo. Umiiyak siya kasi maraming mga threat sa mundo, dahil maraming mga tao na hindi na naniniwala. Walang opisyal akong nakikita kung ano yung dahilan ng pag-iyak niya dito. Pero I think kung malalaman natin, very important siya sa kwento eh. Ang sabi nila no, na yung pag-iyak na yan eh personal na nasaksihan ng isang pare at kasama niyang mga madre. Ito ay habang nagmimisa sila noong December thirteen, nineteen ninety-two. Sa parehong pagkakataon na yan, nakita rin daw nila na yung isinusubong osya kay Judiel ay biglang naging sariwang dugo. May larawan din. Ayan siya. Sinearch ko to. Kasi mamaya sa later part ng video natin, kwa-questionin kung totoo yan o hindi. Anyway, yung dugo na yan, tinest nila at nalaman nila na blood type O ito. Alam niyo kung ano pa po yung blood type O? Yung dugo sa previous episode natin, yung Shroud of Turin, tinest din nila yon and blood type O din. So baka meron. But common naman yung blood type O. Pero i-ano ko lang, sinabi ko lang sa inyo for context. Baka may connection. Tinatawag nila yung dugo dito sa bibig ni ano, Judiel na Eucharistic Miracle. Sa pangyayaring ito, maraming nagsasabi na gumaling or napagaling din sila. Diyan nag-umpisa. May nababasa pa ako na nung araw daw yun, merong bulag at pagkatapos daw umiyak nung ni Maria, eh bigla daw nakakita itong bulag na to. At marami pang ibang mga kwento. At dahil dyan, syempre hindi biro, umiiyak si Maria ng dugo. Dahil dyan, mag-uumpisang mag-usap lalo yung mga tao at mag-uumpisa silang maniwala doon sa mga miracles nga na nangyayari sa Ago- Agoo. So pinag-uusapan ng pinag-uusapan yung lingguhang pagbisita ni Maria, napuno na rin ng ibang mga pare sa ibang mga kapilya, ibang mga deboto, dumami ng dumami ng dumami. And then, eto na, a few months later, eto dito rin ako nap- napapatanong eh. Kasi a few months later, nangyari na yung kwento ko sa inyo na Dancing Sun. Curious ako, kasi ang dami nila. Paano nangyari na pare-parehas yung nakita nila if this is mass hysteria? Hindi ko po ma- hindi ko pa explain to ha. Pasensya na. Of course, hindi naman po ako, hindi naman ako pare or hindi rin naman ako professional para sa ganito mga klase ng bagay. Pero curious ako.
Curious ako. So eto na. Dahil nakikilala etong si, si Judiel na pag-uusapan, hindi lang sa La Union, hindi lang sa Pilipinas, actually miski sa ibang bansa, pinag-uusapan na rin siya sa Vatican. Pag nakikilala ka, mag-uumpisang mag-doubt ang mga tao sa'yo. At dyan, mag-uumpisa rin ang conflict sa kwento ni Judiel. Hindi maiiwasan ng mga tao na nakakarinig ng kwento na to na magtaka, totoo ba yan o hindi? Pinagloloko ba kami ng batang to? Mamaya ikukwento ko sa inyo, pero for context, importante na alam natin at established itong kwento na to. Kumbaga, at this point, under fire na si Judiel sa Catholic Church mismo, ha? Hindi kasi pwedeng, okay, porket sinabi, paniniwalaan na natin. Sa mga past episodes po natin, talagang Catholic Church po mismo ang unang haharang. Okay, totoo ba to o hindi? Baka kasi, marami kasi talagang mga tao, no, na gumagawa ng kwento, kumbaga for clout, for money, for fame, for power. Posible yon. Sinabi niya sa lahat ng followers niya at mga deboto ni Maria na dahil pinag-iinitan na siya ng mga tao, ng simbahan mismo, mangyayari na po ang huling pagbisita ng Birheng Maria. Marami nalungkot dyan. Pero medyo napa-question lang din ako kasi bakit nung kine-question na siya, eh biglang huminto? Hindi ba dapat mas magpakita para mas ma-spread yung mensahe? Yan yung personal kong tanong. I, I, I might be wrong, di ba? Sabi niya, mangyayari po ito sa Agoo sa Friday. Napatanong na naman ulit ako kasi di ba usually weekends na nga ako nabibisita si Maria or Saturdays. Bakit nung time na yon Friday siya? May mga nakarinig pa daw sa kanya, no, na I accept all things that have been happening in my life. Suffering makes me stronger in faith. Which makes me think na directly related yung pag-question sa kanya at yung pag-announce nung huling pagbisita. May doubt sa akin. May doubt sa akin. Anyway, dito sa huling public apparition, ang sabi nila, no, na ine-expect nilang milyon yung darating dyan. Wala pa akong makita mga pictures or videos kung meron man po papakita ng aking editor dito. Pero ang sabi, yung mga umattend daw talaga is around fifty thousand, which is sobrang dami pa rin, especially at that time, di ba? Ang dami niyan. So dumating yung araw, naghihintay sila. Ang dami. Noong nineteen ninety-three, mga celebrities, devotees, members of the church, lahat sila pumunta doon. Yung next part na to ng kwento natin, mag-iiba yung kwento dep- depende sa article na panonoodin mo, ay nababasahin mo. Ako, ibang article, iba yung kwento na nakikita ko talaga. So, pa- ikukwento ko na lang sa inyo parehas. Sabi nila, yung unang article, nung nangyari daw to, marami daw disappointed kasi wala naman silang nakita. Yung pangalawang side naman, no, yung ibang mga articles na nagsasabi nito, may mga tao daw na nagki-claim Na sobrang naano sila, naantig sila kasi hindi nila ine-expect na makikita nila ang Birheng Maria doon. Ay, sa mga isang kwento na nakita ko, no, parang nagpakita raw yung parang silhouette for five seconds, mga ganong mga bagay. Pero I think nakabase na sa inyo kung naniniwala kayo o hindi dito sa huling aparisyon na nangyari dito. Yung huling meet-up na yan, huling misa, kumbaga, ay ang pagtatapos ng mga aparisyon sa Agoo. Ito na yung tanong. Totoo nga kaya yung mga aparisyon na kinukwento ni Judiel? Totoo ba to o isang hoax lamang? Pupuntahan natin yung investigasyon na inutos mo mismo ng Simbahang Katoliko. Ito yung mga sinabi nila, no? Una, hindi totoo yung mga himala na nakaugnay kay Judiel. Pangalawa, yung mga sinusulat niya daw ay kopya lang ng mga unang aparisyon sa kanya. At may pattern daw silang nakita, no, na itong mga sinasabi niya, eh, nangyari na sa ibang bansa. Kumbaga parang kinopya lang. At alam ito ng Vatican. Siguro, if nagsisinungaling, no, siguro iniisip na hindi makikita, no, kasi nasa Pilipinas tayo, nasa ibang bansa. Pangatlo, eto na. Yung mga mensahe daw ni Maria, grammatically incorrect. Ayun lang. At medyo inconsistent. So, kayo yung tatanungin ko, no? Siguro question ko lang, if makakapag, nagsa-, magsasalita ng Ingles si Maria, sa tingin nyo ba magkakamali siya ng grammar? Ah, honest question. Honest question yan. I-comment nyo sa ilalim. Sinabi pa nila, ikaapat, na sa mga Marian apparitions, sa buong mundo ha, hindi English ang ginagamit na salita ni Maria kung hindi yung native tongue nung pinagkukwentuhan niya. So ayun na yung mga nasilip nila. Eto na, dito ako curious. Paano ngayon yung umiyak na dugo? Paano i-explain yun? Sabi nila, kalima, nahuli nila na merong tubong nakadikit doon sa loob ng imahe. At pinapump siguro nila yung dugo doon. Tapos, ang explanation naman nila doon sa sumasayaw na araw, which is sobrang curious ako, eh baka nasobrahan lang kakatitig, baka init na init na sila, nag-hallucinate na. Ganon. Meron pa silang sinasabi, no, na nasilip daw yung pamilya nila kasi dahil sa dami ng donasyon, eh mag- naging marangya yung buhay ng pamilya ni Judiel. At kumbaga, ang question nila is parang ginagawa ng business. Parang ganon. Isa pa, no, uh, I think isang anggulo din to kaya maraming nagagalit na Catholics kay Judiel kasi in time, hindi na po siya si Judiel. Siya na po si Angel de la Vega. Nag-out siya bilang isang transgender, which is labag sa Catholic teachings. So tinatanong ko ngayon, no, napaisip ako, oy, trans na pala siya. Ano na kayang nangyari sa kanya ngayon? Mahaba pa yung kwento. Kasi matapos ang aparisyon, so nanahimik na siya, si Angel de la Vega. Matapos ang ilang taon, Naging artista siya. In fact, noong two thousand three, bumida siya sa pelikulang Siklo. And mapangahas siya dito. Isa siyang babae na may affair sa kapitbahay at may mga sex scenes siya. Which is malayo, no, sa traditional na imahe na nanggagaling sa isang deboto ng simbahan or ni Maria. Ang isa sa mga pinakahuling nagpapakita niya sa T V ay sa The Buzz. May, tin- may tanong sa kanya si Kris Aquino. Sabi, nagpapakita pa ba sa'yo ang Virgin Mary? Hindi sumagot si Angel de la Vega. Ngayon, pag nakikita siya ng mga tao, tinatanong siya tungkol sa pagtatransition niya, sa pagtuturok niya ng suso, ano sa tingin mo iniisip ng Birheng Maria dyan sa ginagawa mo? Palagi, paulit-ulit. At ang sabi niya, kung ano ako ngayon, ay ang kagustuhan ng Birheng Maria. Ang daming layers ng kwento na to. Anyways, bahala na kayo, no, kung ano yung pinaniniwalaan nyo. Pero may question of the day tayo para sa mga gustong manalo ng one thousand GCash giveaway natin. Sa tingin nyo ba, nagsasabi si Angel o Judiel ng totoo? O kung hindi, bakit sa tingin mo nag-umpisa siyang magsinungaling? I-comment mo sa ilalim. Follow nyo rin po ako sa aking Instagram. Maraming salamat po sa nag-recommend nito. Actually, sa Instagram ko po nakuha. May nag-recommend sa akin. Anyway, para tapusin ang ating video ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang huling mensahe ni Maria kay Judiel. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.